Pero bakit nga ba walang tubig sa isla ng Zapatos? Malaking bahagi kasi ng isla ay binubuo ng naglalakihang mga bato. Kaya naman kakaunti lang ang tumutubo ditong puno at halaman.
Yung mga tao dito talagang desperado silang maghanap kung saan meron mang lumalabas na kahit na trickle man lang of water. Dito daw sa batong ito, paminsan-minsan may lumalabas daw na tubig mula dito sa mga crack. Kaya naiipon daw dito yung tubig. So, ito, ayan, iniipon nila dito. Pero as of now, yan pa lang yung nakukuhang naiipon nilang tubig.
Sinubukan na raw nilang maghukay ng balon pero wala raw makuhang tubig. Kung meron man, tubig alat daw ang lumalabas.
Ba't hindi kayo maghukay?
Bato.
Anong bato?
Bato-batong sa ilalim.
Sinubukan nyo na po?
Oo, sinubukan.
Oo.
Hindi ka, ang, ang scientist ba?
Oo.
Ang scientist, hindi naka ano sa ilalim kay kasi bato.
Ah, may nagpunta na dito?
May nagpunta nga scientist.
Oo.
Nagsubok silang magtusok.
Mm-mm.
Tusok.
Mm-mm.
Ay hindi makakabato.
Ngayong El Nino, tuyong-tuyo na ang batuhan. Walang masalok ni isang patak ng tubig. Sinubukan na raw nilang humingi ng tulong sa gobyerno, pero ito lang ang binigay sa kanila, mga sementadong tangke ng tubig na pwede raw gamitin pangsalok ng ulan. Limang buwan nang hindi umuulan sa isla ng Zapatos, pero patuloy ang kanilang dasal na sana bukas makalawa, pagbigyan na sila ng kalangitan.
Anong pinagdadasal mo sa Diyos?
Dasal ko po na maabot ko yung mga pangarap ko, makatulong ako sa aking pamilya.
Mm-mm.
Sana umulan para magkaroon kami ng tubig.
Kasi mahirap talaga, ano?
Mahirap talaga eh.
Pero ulan lang ba talaga ang solusyon sa kanilang problema?